Welcome back mga ka-K! Ngayon nga ay tutuloy na natin ang usapan sa nakaraan nating video na kung saan ay tinuro ko ang pangalawang strategy at ito ay walang iba kundi ang pag-invest. At kung natatandaan ninyo, nung nakaraan ay nabanggit ko na ang tungkol sa manok. Ngayon naman ay dumako naman po tayo sa kung paano kumita sa pag-rent ng land. Dito ay ipapaliwanag ko muna sa inyo ang magiging income mo per month kapag nilevel up mo ang iyong plot into level 2. 50 gold coins per plot ang pag-level up nito mga ka-K. And this is equivalent to 500 PHP. So, para ma-level up mo lahat ng 30 plots mo, ay need mo ng 1,500 gold coins. At ito ay may katumbas na 15,000 PHP in real cash. Yes, I know, malaki pero huwag ka munang umalis at pakinggan mo muna ang buong explanation ko. So, sa level 2, ang itatanim natin dito as of now ay corn o mais pa lamang. Pero soon ay madadagdagan dahil sure na may mga bago na namang update sa AgriBaron. Pero syempre, sa susunod ko na yun ipapakita at ipapaliwanag sa inyo. Dito muna tayo sa kasalukuyan. So, ang corn seed ay nagkakahalaga ng 3 gold coins. And if 30 plots ang tatamnan mo, ay need mo ng 90 gold coins. At meron ka ng 30 corn seeds. At ayan po ay ma-harvest natin within 24 hours. Ang output po ng isang corn seed ay kahoy o wood at corn. Ang wood ay may income na 3 gold coins. At ang corn naman ay may income na 0.6 diamonds. At ang kahoy na mag-harvest natin ay siyang magsisilbi na pambili ulit ng corn seeds na itatanim natin. Kaya naman ang pinaka magiging income natin dito ay manggagaling sa corn na bunga, na ang isa ay nagkakahalaga nga ng 0.6 diamond. So kung meron kang 30 corn seeds na itatanim sa araw-araw for 30 days, ay ganito ang mangyayari. 0.6 times 30 is equals to 18. Tapos 18 times 30 days equals to 540. So for 30 days, meron kang 540 gold coins. At kung i-compute into real cash, ay ganito siya. 540 divided by 50 is equals to 10.8. Tapos 10.8 times 500 is equals to 5,400 PHP per month. So yung 15,000 PHP mo ay kumikita ng 54 PHP per month, and after 3 months ay bawi mo na yung 15,000 PHP mo. Then the rest of the months after that 3 months, sa'yo na yung 5,400 PHP mo per month. At katulad nga ng sinasabi ko, ay ang lahat ng yan after 3 months na ayaw mo na yung plot mo, is pwede mo na siyang ibalik kung gusto mo. So yung 15,000 PHP mo is 64% ang ibabalik sa'yo. At yung 36% ay mapupunta sa platform for increasing of the Baroni coin. O ayan, dahil nagkaroon ka na ng idea sa paunang bahagi ng investment dito, ay sasama ko na rin ang limited time offer ni AgriBaron mula May 7 hanggang June 6 lamang. Dito sa picture, ayan, ilalagay ko na lang dyan para makita nyo at pwede nyong i-post ang video kung sakaling gusto nyong basahin ng mabuti. Dito sa limited time offer ni AgriBaron, pag nag-rent po ng 6 chicken ay may libre kang 6 feeds pack. At sa mga specific number of leveling ng plot, ay may libre kang seeds na depende sa level of plot na mapipili mo. At tandaan na ang pag-claim ng bonus ay isang beses lamang per account. Kaya naman pag-isipan nyo po agad na mabuti kung ano ang mabuting pipiliin. Habang may limited time offer pa si AgriBaron. Kaya yung mga hindi pa nakapag-download ng AgriBaron, halina kayo sa aking Telegram group at kayo po ay aking i-guide sa AgriBaron game. Click nyo na lang po yung link sa baba para lagi kang updated at kung meron kang katanungan ay masasagot kita agad.
Please huwag kalimutang mag-subscribe sa aking video. Also please like and follow and share this video para ma-update ka sa aking mga susunod na video. At ayun lang muna sa ngayon ang aking video at sana po ay may natutunan po kayo sa topic natin ngayon. Hanggang sa muli po nating pagkikita sa susunod ko pang video. Bye!